Um, wala nang thrill kasi yung ano, yung P B A. Hindi katulad dati yung time ah, tayo naglalaro even before.
Oh, simulan mo na.
Okay!
<laughs>
On the way po kami ngayon sa Cabuyao, Laguna. Meron kaming ah, event na basketball. Ano ba yan? Basketball clinic or basketball?
Basketball clinic for the kids.
Oh, yun. Bas yun.
Mingling with the kids. Ito is isa sa part ng charity event natin.
Yan ano si Rico eh. Magsaset ng event, hindi niya alam kung anong gagawin natin.
So, mga amazing.
Guesting lang, guesting. Basta ako, nada, ano lang ako, nadamay lang ako.
Gax, meron tayong bagong content. Ah, may mga request yung mga nag-ko-comment sa atin.
Ano yan?
Ang gusto nilang pag-usapan natin. So, by the way pala, kaya kami nakapag-usap dahil ito yung time to spare namin going sa event. So, kaya namin mapapag-usapan namin yung re-request nila. Alam mo ba kung anong re-request nila?
Hindi pa.
Okay. So, lahat kayo, yung random to ah. Kasi sa P B A Motoclub, mga ka-amazing, walang script. Hindi nila alam na itatopic na namin yung mga comments nyo. So, ang comment daw natin at pag-usapan natin kung bakit daw ano, hindi na daw masyadong pinapanood yung P B A games. Hindi na nakagaya before. So, hindi ko alam kung totoo kasi hindi na rin ako nakapanood ng P B A.
Ako din, medyo bihira na rin ako manood eh.
Sa totoo nga, walang nanonood.
Pero, <laughs> pero, ano yung, ako kasi, for me ah, tapos tinatanong din nila, maganda ba sa P B A yung may mga farm team? So kayo, as a former P B A player, si Macmac of course, nasa likod, um, J J, mag-, maganda ba na may farm team sa P B A?
Ako, ayoko magsalita dyan. Baka mabash pa ako.
Ikaw, Gax.
Dapat ano, pare-paras lang ng ano, para sa akin ah. Dapat walang farm team. Para, siyempre maganda yung kompetensya ng basketball. 'Di ba?
Para sa akin ah. Tsaka dapat ano, mas maraming team sa P B A para maraming opportunity ibang players na makapaglaro. Kasi ngayon konti lang yung teams eh. 'Di ba? Tapos siyempre yung mga ibang magpapadraft, ah nadadraft nga sila pero hindi sila nakakalaro, 'di ba? Kasi puno yung team sa P B A ngayon. So para sa akin sana madagdagan yung ano, yung yung team sa P B A.
Tsaka minsan yung nadadraft sila pero hindi nakaka-sign.
Tapat mo yung ano, mic pag nagsasalita siya.
Ayun din, oh, 'di ba?
Ayan, yan ang trabaho mo.
Yun din.
Parang ano eh, ah, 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 yung parang nagiging ano, parang unfair sa ibang team.
Sorry, sorry.
Kung yung mga companies na team na yon, meron silang ano, farm team. 'Di ba? Kawawa naman yung mga mga independent na team na walang ano, sister team, yung mga ganun, 'di ba?
Correct.
Kaya ano, ah, para sa akin hindi hindi maganda na merong farm team sa P B A. Ayun. Kasi ano, parang ano, sa isang ano season parang alam mo na kung sino magcha-champion eh. <laughs> 'Di ba?
Yeah, yun, yun, yun.
Parang oh, oh, pag magaling na
Wala nang thrill.
Oo.
yung sa player na yan, oh, sige, dalhin mo na dun sa ano natin, sa parang ano, mother team, parang ganun, di ba?
Correct, correct. Oo.
Ito, itong, itong Helterbrand galing sa
Oh.
Ginebra. Number one team in terms of ano ah, in terms of crowd. Siyempre, si Ginebra lang talaga nakakapuno.
Saka si J J hindi nag ano eh, hindi, ah, isa lang yung nag pinaglaruan niyang team eh.
Oo.
Hindi siya na-trade eh.
So, siyempre ikaw, siyempre gusto mo puno yung pinaglalaruan mo, di ba?
Yeah, of course.
Tama.
Oh, ako, I, I agree with ano, yung sabi ni K J tsaka ni Gax. Um, wala nang thrill kasi yung ano, yung P B A. Hindi katulad dati yung time ah, tayo naglalaro, even before, pantay-pantay.
Pantay-pantay pa yung team.
Dati, yung Air twenty-one pumasok pa na finals, di ba?
Oo, oo nga eh.
Ngayon, alam mo kung sino papasok sa finals.
Finals pa.
Eh, apat lang yan. Alam niyo na yan kung sino.
Sino?
Oo, correct.
Ginebra, San Miguel, Talk 'N Text, Magnolia. Usually, that's that's the four, di ba?
Oo. Ayun yung top four na team na malakas eh.
Oo, ta- kawawa naman yung mga ano yung mga teams na ano, Kia, Kia? May Kia pa ba? Mahindra?
Wala na. Tira pirma na.
Ayun, Terrafirma, yung mga ano pa,
Ano ngayon, oh?
Blackwater.
Blackwater, yung mga teams na ganun na wala, hindi nga pumapasok sa quarterfinals eh.
Hindi. Ito ang question ko. Si Terrafirma saka si Blackwater, bakit tinitrade nila yung best player nila?
Ayun nga, that, hindi naman ano bro, kasi yung mga fans, hindi naman, alam nila, they know what's going on. Hindi mo na kailangan i-explain yan kasi they know. That's why a lot of the fans from the P B A are, hindi, hindi, hindi na, oh, hindi na nanonood kasi alam nila na parang, ewan ko, parang scripted na eh.
Hindi naka-intense.
Alam mo yun?
Sayang, no? I mean, ako, syempre.
Pero kasi si ano eh, si Blackwater parang ano siya eh, kino-consider ko siya as ano, parang independent. May mga, oo, oo.
We,
Eh, baka yung best players lagi natitrade.
oo nga.
Eh, hindi, ito na nga, ah, siyempre sa mga ano, sa mga yan, sa mga sinasabi natin na farm teams, hindi naman sila aamin na hindi farm teams kami, di ba? May mga owners din yan. Kaya lang ano, parang humihingi sila ng support dun sa mas malalaking ano company na may na mga teams na di natin alam kung sa business, uh, like sa business perspective ba or sa basketball, di natin alam, di ba?
Ano, financial?
Kaya minsan mas madalas na napagbibigyan like dun sa uh, ano sa particular na team na yun na may favor. Like uh, uh, halimbawa, kakausapin nila yung team na yun na may player kayo dyan na oh, na gustong-gusto namin, ganto, ganyan.
Magaling. Oo. Trade, ganon.
Oo, baka naman pwedeng i-ano natin, palit.
Sa isang case.
Oo. Kaya nangyayari na lagi doon, hindi, lagi doon, ano eh, may favor, meron silang meron silang something na ano diyan.
Totoo ba yan, Cage? May agreement na.
Oo, may agreement.
Hmm, malalim yun ah.
Problema, ang nangyayari, ang nangyayari kasi, yung la, la- lalong lumalakas yung team na ano, malakas na. La, tapos yung, mahi, yung mahinang, yung mahi, palakas na team, kinukuha nila yung player na magagaling, humihina.
Oo.
Kaya parang hindi na ano eh, hindi na equal eh.
Tapos hindi gagamitin, no?
Ikaw, Mac, ano masabi mo?
Oo, tapos pag, oh yun, yung pa isa.
Ako? Hindi, ako naman, nanonood pa naman ako ng P B A pero pinapanood ko nila yung mga highlights na lang.
Wala na, sabi nga ni J J, di ba?
Kasi cellphone, di ba? Yung iba tinatamad na pumunta sa game siguro.
Oo.
Mas uh, addict na yung mga tao sa cellphone eh. Halos lahat ng tao lagi nakatutok sa cellphone. So yun lang naman yung sa akin. Baka yung iba tinatamad na manood ng, ng live, di ba? Gusto na nila sa cellphone na lang.
Sa T V na lang.
Sa T V na lang. Dahil syempre traffic din, di ba? So yun lang naman ang opinion ko.
Hindi, ano yung ano mo? Um, sa, ano, agree ka ba sa farm team or or wala na dapat, wala na dapat farm?
Traffic.
Syempre hindi kasi parang nakokontrol nila ano eh. Pag may ganun. So yun nga, kagaya nila so di ba?
Edit ko na. Edit ko na lang. <laughs> Edit ko na lang yung name.
Mukha lang tayo ng sponsor niyan.
Edit ko na lang yung name, ha?
Oo.
Mga kamising, hindi namin pwede sabihin yung name. Bawal tayo mag-name drop.
Ay, bawal, bawal,
Name drop,
Uh,
bawal.
oo.
pero ma-edit ko yan, ha?
Yan ang, yan ang gusto ko kay Mac eh.
Maalala ko yan.
Walang filter si Mac eh.
Walang filter si Mac, pero kung yung mga tao na makaka-figure out kung ano yung sinabi niya, kayo nang bahala doon.
Uh, pa, para ding si Kosa eh.
But hindi kami mag... Ayaw namin, itong YouTube natin, hindi natin to dinevelop para makapanira or makapag...
Suggestion lang.
O, ano tayo, kwentuhan lang kung ano lang yung comments natin and suggestion.
Oo.
Huwag nyo pong seryosohin. Ito po ay comment namin.
So, ito yung tanong ko. What what do you think we can do para matulungan yung P B A maging katulad katulad ng ano, ah, uh, katulad dati?
Oh, ano, ano yung suggestion natin para umokay yung P B A ngayon? Mm.
Siguro dapat manood din tayo.
Manood ng <laughs> live.
Oo.
Hindi, alam, alam mo, Mac, tayo pa lang mga ex-pro, libre tayo pumasok anytime.
Totoo yun.
Totoo ba? Totoo ba? Totoo ba?
Talaga.
Lahat ng game.
Hindi ko alam yan.
Hindi.
Hindi ko alam yan.
Eh ba,
Alam ko may ticket ah.
Sabi ni...
oh, eh bakit pag nandun, di tayo pinapasok ng mga, yung mga security guard?
Oh, di ba? <laughs> No.
Hindi alam nung guard. Hindi alam nung guard.
Oh.
Pero alam niyang...
Di ba kaya, kaya nakakahiya din pumunta doon tapos di tayo papapasukin, nakakahiya,
Oh, correct, di ba? Yun pa isa eh.
Papahiya lang, di ba?
Oo.
di ba?
Papahiya lang tayo doon. <laughs>
Oh, hindi lang ako ng ano yun, pati sila.
Yun pa isa eh. Dapat yung mga ex-pro, libre na manood ng games.
Hindi, na, nakaano kami, mga ten minutes na argument kami doon. Pero eventually, sinabi ni Ma'am Koy, si Ma'am Koy ng P B A, sabi
O, di ba? <laughs> Ah.
Hi, Ma'am Koy, shout out.
ni Ma'am Koy. Sabi ni Ma'am Koy, ang P B A players,
Ma'am Koy, shout out.
Yeah, si Ma'am Koy.
former P B A players, pwede yan pumasok anytime sa game natin pagka P B A event. Sabi niya nun.
Kaya hindi na rin ako nanonood ng ano, eh, live eh. Kasi nga, siyempre kailangan pa ng ticket.
Oo, ako, kaya hindi ako nanonood minsan. Oh, di ba?
Saan kayo dumaan, no?
Walang ti-
Baka sa Southgate kayo sa likod.
Sa likod, sa gate.
O kasi may ano doon eh.
Eh, sa ano, sa entrance, sa players entrance.
Players gate, players.
May lista kasi doon eh.
Oo.
Kaya yun lang yung
Eh, eto
Yun naman, oo.
pinapapasok nila, di ba?
ang suggestion ko sa P B A. Sana bigyan tayo ng card, no, na former P B A player.
Yung mga ex-pro, di ba?
Oo.
Dapat libre na yan kasi.
Para pag pumunta tayo sa Araneta, manood tayong game, susupport tayo.
I, oo.
Oh.
Kahit I D, di ba?
Oo, di ba?
Ayun.
Oo.
Commissioner Willie Marcial.
Baka naman.
Baka naman.
Actually, that's tama yun. That's one of the reasons why I don't go kasi nga walang ticket and na ano, I'm shy to ask for tickets eh. Alam mo yun?
Di ba? Oo, mapapahiya pa tayo pag nandun na.
Nakakahiya eh. So, kung gano'n, kung pwede tayo pumasok, siyempre, sa support tayo.
<laughs> Uy, walang ticket eh.
Support tayo. Da- dati natin trabaho yan eh.
Di ba?
Kailangan natin
Oo, siyempre.
Correct, oo.
suportahan yan.
Oo, mahilig pa rin naman ako manood ng P B A. Kasi na-excite ako dun sa mga bata, mga bago, gusto kong panoorin sila. Yun, kaya yun, suportahan natin yung P B A, nood tayo minsan, di ba?
So, hmm, di, pasok tayo sa mga suggestion pa. Ano pang pwede nating ma-develop? Ma
Saka maganda yun pag sama-sama tayo kasi mas makulit pag kasama tayo, di ba?
Correct, oo. Oo.
Pwede ba mag-inuman sa game? Dapat allowed na nila yun.
Pwede ba yun?
Wa- Wala, eh, sa N B A lang yun, Mac.
<laughs> N B A, sa N B A
N B A, pwede, no?
Oo.
pwede, di ba?
Oo.
sa N B A, pwede ang beer.
Oo.
Baka pwede na rin sa P B A. Pwede na mag-beer doon.
Hindi, sasabihin naman ng, uh, ng ano, P B A. Hindi naman tayo N B A, P B A tayo. <laughs>
Oy!
Ako, ako, alam mo, suggestion ko ah. Um, kung okay sa inyong lahat ah, si, si Jerwin, si K G Boy, si J J, saka si Makmak.
Medyo wholesome kasi dito.
Kung agree kayo, gusto kong i-balance out lahat ng team. Gusto ko pantay-pantay na malakas.
Yun nga, para may challenge, di ba?
Dahil yung mga tao, gusto ng competition eh. Ngayon, kung laging tambak tayo sa P B A Motoclub, gusto natin most likely may competition din, di ba? Dahil pag tinambakan natin, kawawa naman yung crowd. Ah, makakatulog, maaantokin, uuwi na lang, aalis na, hindi pa tapos yung game, di ba?
Siyempre, kailangan may thrill.
Ang basketball dapat entertainment, competition, lahat. May drama, may saya, may... Kompleto dapat ang P B A, ang basketball. Yun yung gusto ko pasukin ng P B A. Pero, paano nga mangyayari yun? Dahil, syempre, yung first pick ng kabila, ibibigay sa, sa team, sa ibang team. Paano lalakas, di ba?
Sa malakas na team na.
Sa malakas na team pa.
Yun, yun ang masama dun.
Yung mga mahinang teams, walang chance manalo.
Saka alam, dati kasi yung laro ng P B A medyo physical eh. Yung, yung gusto ng crowd ganun eh. Alam mo yung ganun, banatan, yan yung ganun, mga physical games. Talaga doon nag-i-enjoy yung crowd eh. Napansin ko lang ah, kasi nung mga, tas nung mga later on, yung mga tawag na ng reps, mga nabago yung rules eh. Mga soft, mga rep, mga soft foul na sila eh.
Reps.
Di ba? Kaunting hawak lang, foul na, parang wala nang thrill yung, yung laro ba? Alam mo yung ganun?
Manipis na.
Manipis na yung tawagan, correct. Oo.
So parang sinasabi mo na hayaan nila maglaro yung mga players.
Yes, so kasi ganun yung ganun yung gusto ng crowd eh. Di ba?
Totoo.
O, ibigay mo yung gusto ng crowd kasi yun yung fan mo. Hindi naman mabubuhay yung P B A pag walang fan eh.
Ayun nga, eh yun ang kaya, siyempre, yung suggestion ko lang naman yun sa...
<laughs> Kinabahan. <laughs> Kinabahan kasi may muntik mabangga.
May, mahirap talaga pag hindi nagda-drive eh.
Mga kami si muntik po kami mabangga. <laughs>
<laughs> Napapapreno ako ah.
Napatahimik siya. Nag-ano, nag-post.
Sabi, oops. <laughs> So, di ba? Ayun, ayun lang naman sa akin.
So, ano pa? Ano pang mga pwedeng
Saka, siguro yung tickets din, di ba?
Sa akin, ano?
Medyo babaan nila yung tickets kasi, o kaya ilibre nila yung ano, yung upper B. Para lang, di ba? Upper B naman mataas na yun eh. So kahit ano lang, fifty pesos, o di ba? Alam mo yung gano'n, para ma- mapuno nila yung crowd talaga, maraming manunood.
pwedeng commissioner tong Gako Nandix, ah?
Di ba?
Oh, sa akin, ano, pre?
Ha? Pagka nag-retire na si Commissioner Willie Marcial, pwede itong Gako Nandix.
Hindi naman, di ba? Alam mo yung gano'n? Di ba? Minsan magbigay ka ng libreng ticket sa mga upper B, up, yung upper A, kasi mataas na naman siya eh. Di ba? At mapupuno mo talaga yung Araneta, yung, di ba, yung M O A, yung ganyan. Maraming manunood.
Ano mo, para sa akin also, you have to take care of your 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 players, man. Kasi tayo, ako, tagal natin sa P B A, wala tayong sariling parking.
O lalo na ikaw, di ba? Tagal mo sa P B A.
Alam mo yun? Ang, ang hirap noon, pupunta ka sa game, walang parking.
Oh, yeah. Yan.
Correct.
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 Naalala ko.
Walang par walang parking mga players. <laughs>
Jay, naalala ko, may game tayo.
Pipila ka pa rin.
Ito, ito, true story. P B A's true story to, ah.
Okay.
Ginebra tayo, Jay.
Uh,
Two years ako naglaro sa Ginebra sa mga hindi nakakalam kasi hindi masyado.
Naglaro ka ba talaga sa Ginebra?
Oh, pero, oh, ay, hindi.
Parang di na, na nakita ko.
Ginamit ako ni Tong Shen.
mga mga dalawang games.
Uh, hindi, ano ako, di ba, uh, oh, ako pa yung pina-first.
Tong <laughs> Tang Inchen! Tong.
Iba kasi naglaro saka nag...
Hindi, naglaro ako Ginebra.
Yung nag-cheer. <laughs>
Yung Ginebra days natin, Jay.
Ah.
Kalaban natin, Pure Foods.
Uh, oo.
Siyempre, Manila Clasico yun.
Yan, yan maraming tao talaga.
Puno yung parking. Ngayon, player dumating. Pagdating ko, sir, player po. Eh, sir, wala na po tayong parking dito.
<laughs> Sila.
Sabi ko, eh, may mga bakante ah. Sir, sa mga commissioner po yan, saka sa, sa executive.
Executive, ganun. Mga, oo, oo, mga ganyan eh.
Sabi ko, eh, kahit wala naman yung executive, yung player naman na maglalaro eh. So, hindi matutuloy yung game pag wala yung player.
Oo.
Pero yung wala, kung wala yung executive, matutuloy po rin yung game.
Pero ever since talaga, wala tayong parking talaga.
Gets mo?
Wala.
Wala talaga.
Wala.
So, so nag-argument pa ako sa guard.
Kahit saan tayo maglaro.
Sabi ko, Kuya guard, paparking mo na ako dyan kasi late na ako.
Saka hindi libre, nagbabayad pa rin tayo ng
Mapapine kami ng coach.
Oo, correct.
parking. Di ba? Sa Araneta, sa M O A, di ba?
Oo, may bayad pa rin. Oo. Lahat, lahat.
Kahit saan.
Maghahanap ka ng sarili mong parking.
So, yun yun ang suggestion natin na, commissioner, i-provide mo yung parking
May bayad.
Yeah, you have to take care of your players, man.
ng players.
Ah, tama, tama ka, Jay, no?
Right? Yeah.
Oh, sa akin, pre, yung Ano, yung, yung mga trades.
Diba? Trade.
Unbalanced.
Medyo maghig i- ay, yung ano, maghigpit sana ang ano P B A sa mga trades, di ba?
Hirap din sa part ng player eh, no?
Oo.
Hindi mo alam eh. <laughs> I-trade ka na.
Pare ako ilang ilang beses ako na trade, di ba?
O ba? Ilang, ilang team lang hindi mo napuntahan?
Halos
Wait, what are you what are you what are you saying, Cage? Anong
ano, like maghigpit kasi ah, ah, like yung mga ano, yung mga teams na hindi na nga balance, di ba?
Every time lagi nagki-trades, ganun.
I, i ano pa, i ano mo pa, i-trade mo pa yung ah, yung scorer mo, yung ah, yung franchise player mo para dun sa ah, like yung dun sa mga mga second stringer, ganun, third stringer, di ba?
ah
Oo, oo.
na hindi balance yung trade?
Oh.
Saka ano, ano,
So hindi na magiging hindi na maging ano, parang balance yung ah, yung league no kasi mas pabor dun sa nag-initiate ng trade, di ba?
Yun nga eh. Oo. Lalong humihina yung mahina.
Oo.
Mac, ano yan?
hindi, mga ibang players na ano, laging nasa baba, nakakawala ng kumpiyansa yun eh.
Saan ba yung Mm.
'Di ba? Yung lagi kayo natatalo, ganyan.
Cabuyao?
'Di ba?
<laughs>
Nakakawala ng kumpiyansa yung mga players na nasa baba, mga talunan. 'Di ba? Experience mo naman yan, Rico, eh, 'di ba?
No, practice sila ng practice pero hindi naman nananalo, di ba?
Oo, nakakawala yun ng ano, gana.
Parang sa mga nanonood eh, nanonood pa lang,
Tsaka isa isa pa to. Pag hindi naayos nila yung P B A, aalis at aalis yung mga players.
alam mo na kung sino mananalo.
Ganun ga mangyari. Lahat pupunta sa Japan, sa Korea.
Ha? Lumampas na?
Isa i- <laughs> Hindi, ibig sabihin
Oh, kasi nga walang parking.
Bagong ano, Rico,
is
Eh kasi sino naman matutuwang player?
G S, oh.
Maglalaro ka. Tapos paikot-ikot ka sa...
Ba't mo intindihin yung parking?
Wala nga, paano ka nga? May sasakyan ka, wala ka naman driver.
Lampas na ba?
May mga driver na mga yung mga players.
Oy, teka, baka lumampas na tayo ah. <laughs> Saan ba?
Uy, Gax!
Gako, Celestine Cabuyao nga.
Ikaw yung ano eh.
Ikaw ang nasa harapan eh.
Ano yan mo?
Ay, ako pala eh.
<laughs> Hindi mo tinitignan. Hindi mo tinitignan niya.
Oy, Gako natin.
Hindi pa.
Na-view lang, na-view. Ano, ano ba, ano bang ano, ilalagay?
Kaya,
Sa
Puti na na. Ang puti na.
yari ka.
Celestine Cabuyao.
Ano, ano?
Celestineville.
Spell nun?
Akala ko nagwe-waste.
Celestineville.
Iba yung tinitignan niya.
Gako Natics.
Pare, pag lumampas tayo,
Mga amazing sa hindi.
Ito, ito, ito. Ayun o.
maano tayo, tinan mo. <laughs> Kasi may babalik.
Celestine, ano?
Celestineville.
Sinend sa akin ano eh.
O, ayan na pala.
thirty minutes.
So there you go mga ka-amazing. Yan po yung comment and suggestion.
Ito, may exit na tayo dito.
Isama rin natin parking ng player.
Wala exit na yata dito eh.
Si Gako po, request ni Gako,
Pero yung mga players
Hindi.
pagkain.
ngayon may mga driver na. Ano ka ba?
Hmm?
May mga driver na sila ngayon.
Hindi, pero hindi lahat. Siyempre, hindi naman lahat mayaman, Mac. Siyempre, yung iba,
Jay, patingin, Jay.
Ay, ma.
diba?
Bakit patingin daw?
Ay.
Then, mag-exit na tayo dito.
Hindi, Cabuyao pa ata.
Saan ba?
Hindi ko alam. Ano yun eh. Ang hina
Ano ba yun?
Eh, wala eh,
ng...
Ay, oo nga.
wala akong ano, wala akong ano.
Yan ba yun?
Oh, kung dyan, ay hindi pa.
Saan ba tayo? Di pa.
Layo pa.
Oh, dyan.
eighteen, eighteen kilometers pa.
Mahina eh.
So, ah, summary natin, Jay. Um, better trade, Um, um, ba- bawas yung farm team.
Balance teams.
Ano pa?
Anong anong bawas? Dapat walang farm team.
Dapat walang farm team para mag-balance out yung liga.
Oo.
Um,
Take care of your players.
yeah, parking ah.
Hindi lang parking, bro. Pati sa negotiations.
Oh, tsaka yung, yung mga former P B A players na gustong manood ng P B A games,
Diba?
Dapat may access na libre.
may access, only, only access, no?
Kung gusto manood ng game, di ba?
Oh.
Pero yo, ito, pero ito ah, yung mga players na nagde-demand ng mga higher salaries, dapat deserving kayo.
Yan, yan. Sige, ganda yan.
Ba, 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 ma.
Wag wag lang kayo mag-aano na humingi ng high salary
Ano yan, ah?
Totoo.
na wala kayong na-accomplish.
Parang may paririringgan ka.
Wala akong na sinasabi ko, nakikita ko lang. Walang, wala, it's not directed towards anyone.
Okay.
Pero, I'm saying, for a player to demand high salary, at least get the best player of the conference or or mag M V P ka or or rookie something.
After M V P mo dapat. Yun. Or mag-rookie of the year.
You got be get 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 bro.
<laughs> Ako na naman naman. Mababasya naman ako.
Sinasabi ko lang, you have to accomplish something. You can't you can't ask for a high salary like you want the same salary as uh si si
Junmar.
Jumar, example.
Junmar. Pero hindi ka pa nga nag nagbe-best player of the conference.
Sino yan, Jay? <laughs>
Eh,
Nabasa
Sabihin mo na.
wala, wala, wala.
lang, nabasa.
Sinasabi ko lang. Even and then, and then if you, if you, kunyari, nag-expire ka, tapos you're asking for the ceiling. Pero wala ka, wala ka naman nagawa sa team mo, hindi ka pa nagsa-champion. You get what I'm saying?
Oh, hindi pa.
And then you're asking for, ano, come on, man. Be realistic, man.
Tapos sa
Paano, Jay, kung number one scoring siya?
Kahit na wala ka pang na-accomplish, Mac. Yung team mo, number one scorer ka, pero yung team mo, hindi, hindi nga nakapasok sa playoffs.
Yun nga eh. Ibig ko sabihin, yun nga eh, nasa baba yung teams eh.
mo na out, di ba?
Hmm.
Yung mga players hindi masyadong magagaling kagaya niya, di ba? Pero top scorer siya. Paano yun?
Eh, ikaw, yung, yung worth mo naman, alam mo naman sa sarili mo eh.
Ayun. Yun.
Di ba? You can't ask for ano if you know your your ano, come on, man. Alam
Starbucks, Starbucks.
Pwede, pwede. Starbucks tayo.
Ay, ito, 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 ito.
Pasok.
Starbucks muna.
Okay, mga amazing. Mag-Starbucks na po kami. So, there you go.
Tapos. <laughs> Tapos.
Yan po.
Ako, sinusuporta ako P B A pa.
Of course, lahat tayo support sa P B A.
Oo naman, galing tayo dyan.
P B A pa rin tayo.
Galing tayo dyan.
Commissioner Willie Marcial, we love you.
Oo.
Lahat po, lahat ng P B A teams, lahat mahal namin yan dahil syempre, yan yung
Willie, I miss you.
Ako, sinusupport ko pa rin, ano, Talk and Text pa rin ako.
former. Ano? Oo.
Mikey Williams, ayan,
Ako,
Oh,
idol ko yan.
ako pure, ako Pure Foods in Ginebra, of course.
grabe yung batang yun.
And San Miguel, yan yung mga team na talagang
Nung kalaban yung Ginebra, oh, tuwang-tuwa ako. Woo!
proud na proud ako na naglaro ako sa Ginebra, Pure Foods and San Miguel. Yan, yan tatlong yan.
Tama yun. Nood tayo minsan.
Red Bull, ayaw mo?
Ah, Kamish, pag ano ha, nood kami as a group. Please, sana papasukin kami.
Ay, kami.
Yung P B A Moto Club po, ano kami, ilang tayong members dun? At least twenty to thirty tayong P B A players.
Uh,
Willing and able po kami na pumunta sa P B A at sumuport, Commissioner Willie. Basta syempre, of course, access naman kami kasi kawawa naman kami pag naghintay.
oh, para at least we feel welcome, no?
Oh, we feel welcome pa rin. So, there you go. Mag, ano na po kami, mag, ah, Starbucks. Magko-copy. O, Gax, off mo na.
All right, guys.
Gax, off mo na.
Amazing.
Teka lang. O, sa lahat mga sub- subscriber, mga ka-amazing natin, lahat po tayo ay amazing!
Amazing.
Off mo na.